Naranasan mo na bang maliitin o ipahiya ng ibang tao? Yung tipong simpleng biro lang sa paningin ng iba, pero sa puso mo, parang may tumapak sa pagkatao mo. Siguro sa trabaho, habang nagsasalita ka sa meeting, biglang may sumabat at pinuna ang sinasabi mo, sabay tawanan pa ng iba. O kaya naman sa barkada habang nagkukwentuhan, may biglang binanggit ang isang nakakahiya mong nakaraan. At ikaw, napangiti na lang kahit gusto mo nang lamunin ng lupa. Masakit, di ba? At mapapatanong ka na lang, bakit ganun? Ganoon na lang ba kababa ang tingin nila sa akin? Paano ba ako makakasagot ng may dangal na hindi bumababa sa antas ng bastusan? Kung naranasan mo ito, tandaan mong hindi ka nag-iisa. Lahat tayo, sa iba't ibang paraan, dumaan na sa ganitong mga sitwasyon. Pero ang mahalaga, may magagawa ka. Hindi natin kontrolado ang ugali ng ibang tao, pero kontrolado natin kung paano tayo tutugon. Dito pumapasok ang Stoic philosophy, isang sinaunang aral ng mga matatalino't matatag na tao. Tinuturo nito ang kapangyarihan ng katahimikan, disiplina, dignidad at kontrol sa sarili. Tandaan mo ito, ang tunay na malakas, hindi yung marunong manlait pabalik, hindi yung laging gustong magpasikat o mang-api. Ang tunay na malakas ay yung nananatiling kalmado, buo ang loob at hindi natitinag kahit may bumabastos. Sabi nga ni Marcus Aurelius, isang tanyag na Stoic philosopher, nasa isip mo ang kapangyarihan, hindi sa mga nangyayari sa paligid mo. Kapag naiintindihan mo yan, dun mo mararamdaman ang tunay na lakas. Ang respeto hindi hinihingi. Ipinapakita ito. Hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Minsan, ang katahimikan at paninindigan ang pinakamalakas na sagot at kung palagi kang binabalewala o minamaliit ng iba, panahon na para ipakita sa kanila kung sino ka talaga. Tahimik pero matatag. Simple pero may dignidad. Sa video na ito, ibabahagi ko ang limang konkretong hakbang na magagamit mo mula sa karunungan ng Stoicism para matutunan kung paano makuha ang respeto ng iba. Sa trabaho, sa barkada, at kahit sa mga taong hindi mo kakilala. Handa ka na ba? Halina't simulan natin ang paglalakbay, tahimik, matatag, marangal, patungo sa tunay na respeto. Bakit nga ba may mga taong bastos? Naranasan mo na ba yung wala ka namang ginagawang masama, pero tila ba laging may pumupuna, nanunukso o humihila pababa sa'yo? Yung tipong ginagawa kang katatawanan sa harap ng iba, may mga patama o laging kinukwestiyon ang ginagawa mo, kahit alam mong wala ka namang intensyong masama. Minsan mapapaisip ka tuloy, galit ba sila sa akin? May nagawa ba akong mali? Pero ang totoo, hindi laging dahil may galit sila. Madalas gusto lang nilang magmukhang mas magaling sa harap ng iba, sa sarili nila o kahit sa harap mo mismo. Ginagawa ka nilang hakbang paakyat, inaapakan para sila ang makita at mapansin.
Parang hagdanan, habang ikaw ang tinatapakan, sila ang umaakyat. Makikita mo yan kahit saan. Sa trabaho, may kasamahan kang laging pumupuna para mapansin ng boss. Sa barkada, may kaibigan na laging binabalik ang mga kahinaan mo para matawa ang grupo. Sa pamilya, may kamag-anak na laging kinukontra ang desisyon mo para ipakitang sila ang mas tama. Bakit ganito ang ugali ng iba? Dahil mas madali sa kanila ang ibagsak ang iba kaysa itaas ang sarili. Mas simple para sa kanila ang manira kaysa magsumikap. Pero tandaan mo, hindi mo kailangang gumanti. Hindi mo kailangang makipagmurahan, makipagsagutan o patulan. Ang kailangan mo lang, ang tamang pag-iisip, ang Stoic mindset. Sa Stoicism, itinuturo na ang respeto ay hindi hinihingi. Ipinapakita ito sa kilos. Hindi mo kailangang pilitin ng ibang tao na igalang ka. Ang kailangan mo lang ay panindigan ang tama. Manatiling kalmado sa gitna ng pangiinsulto. Manatiling tahimik kahit ikaw ay pinapahiya. Tumayo ng may dangal kahit binabagsak ka. Doon mo mas makikita ang tunay na respeto. Una, mula sa sarili mo at ikalawa, mula sa mga tao. Dahil makikita nila na hindi ka basta-bastang matitinag. Tandaan mo ito, hindi mo hawak ang ugali ng iba, pero hawak mo kung paano ka tutugon. Kapag natutunan mong kontrolin ang iyong reaksyon, nagkakaroon ka ng panloob na kapangyarihan, ang lakas ng loob at dignidad. Sa bawat pagkakataong binabastos ka, may pagkakataon ka ring ipakita ang totoo mong lakas. Hindi lakas ng sigaw, kundi lakas ng loob, paninindigan at respeto sa sarili. At yan ang tunay na respeto. Ibinibigay hindi dahil sa takot, kundi dahil alam nilang karapat-dapat kang igalang. Tip number one, tumayo ka sa lahat ng aspeto. Kapag may bagong taong dumating sa buhay mo, boss, kliyente o bagong kaibigan, ano ang unang ginagawa mo? Tumayo ka ba para salubungin sila? Nakipagkamay ka ba ng may kumpiyansa? Tumingin ka ba sa mata nila habang binabati mo sila? Baka iniisip mo, simpleng bagay lang naman yan. Pero sa totoo lang, sa maliliit na kilos na ganyan, nagsisimula ng bumuo ng impresyon ang mga tao tungkol sa'yo. Parang unang pahina ng isang libro, hindi pa man nila alam ang buong kwento mo, may ideya na sila kung anong klaseng tao ka. May respeto ba sa sarili? May tiwala ba sa sarili? May paninindigan ba? Sa Stoic philosophy, binibigyang halaga ang intensyon sa bawat kilos. Hindi lang basta asal, kundi pagpapakita ng paggalang sa sarili at sa kapwa. Isipin mo ito, nasa isang seminar ka, maraming tao, may mga boss, negosyante at propesyonal.
May isang lalaki, tahimik lang, pero ramdam mo ang kanyang presence. Kapag may lumalapit, tatayo siya, nakikipagkamay ng buo, nakatitig sa mata ng kausap. Hindi siya maingay, hindi nagpapasikat, pero makikita mo, may disiplina, may dignidad, may respeto sa sarili, pati sa maliliit na bagay. Kapag nagpasalamat sa waiter, tatayo pa rin, makikipag-eye contact. Hindi dahil sa pagpapakitang tao, kundi dahil nakasanayan na niya ang respeto sa sarili niya at sa iba. Ngayon, meron ding isa pang lalaki sa parehong seminar. Tahimik din, pero nakaupo lang, laging nakayuko. Kapag kinamayan, malamya. Walang eye contact, parang hindi sigurado sa sarili. Pareho silang walang sinasabi. Pero kanino lumalapit ang mga tao? Sino ang mas kinikilala? Yung may kilos ng paninindigan. Bakit? Dahil sa simpleng galaw pa lang, nakikita na ng tao kung sino ang may respeto sa sarili. At doon din sila nagbibigay ng respeto. Ito ang prinsipyo ng Stoicism sa tunay na buhay. Ang kilos mo ay salamin ng pagkatao mo. Kaya ang simpleng pagtayo, maayos na pakikipagkamay at pagtitig sa mata, hindi lang yan porma. Hindi yan pagpapasikat, yan ay senyales na alam mo ang halaga mo. At kapag nakita ng iba na ikaw mismo iginagalang ang sarili mo, kusang sumusunod ang respeto nila. Hindi mo na kailangan pang pilitin. Simula ngayon, kahit saan, una sa opisina, sa tindahan, sa simpleng video call, maging present ka. Tumayo, makipagkamay ng maayos, tumingin sa mata ng kausap, at ipakita sa kilos mo na alam mo ang halaga mo. Tandaan, ang respeto hindi mo hinihingi. Ipinapakita mo una sa sarili mo. At kapag nakita nila yan, kusa nilang ibibigay ang respeto na deserve mo. Kahit wala kang sabihin. Tip number two, kapag pinutol ka, gamitin ang titig, hindi ang tono. Alam natin yung pakiramdam. Maayos kang nagsasalita, maayos ang daloy ng kwento mo, tapos bigla ka na lang pinutol ng kausap. Sumabat, binago ang usapan, at hindi mo na natapos ang gusto mong sabihin. Nakakainis, di ba? Natural na reaksyon natin. Magalit, magtaray, magsalita ng may diin o tono. Pero kung ang gusto mo ay respeto, hindi away, may mas epektibong paraan. Isang paraan na gamit ng mga may stoic mindset. Ang tahimik na titig. Kapag may sumabat o pumigil sa'yo, huwag mong sagutin agad. Huminto ka lang. Tumingin ka sa kanya. Kalmado, direkta, walang emosyon, walang ngiti, walang inis. Tahimik, matatag. Isang tingin na para bang sinasabi, Alam ko kung anong ginawa mo. Hindi ko kailangang sumigaw para ipakita yan. Bakit ito malakas? Dahil kakaunti ang may kakayahang manatiling tahimik sa gitna ng tensyon. Karamihan kapag naputol o napahiya, agad lumalaban. Pero ang taong may kontrol sa sarili, kayang piliin ang lakas ng katahimikan. Isipin mo ang senaryong ito. Magkakasama kayo ng pamilya. Masaya ang kwentuhan, ikaw ang nagsasalita. Biglang may kamag-anak na sumabat, nagbiro ng nakakahiya. Hindi ka sumagot. Hindi ka nag-react. Tiningnan mo lang siya, tahimik pero matatag, ramdam ng lahat ang bigat ng katahimikan. Yung sumabat, siya mismo ang unti-unting nainis sa sarili niya. Pagkatapos ng ilang segundo, ikaw ang bumalik sa kwento mo. Anyway, gaya ng sinasabi ko kanina, walang sigawan, walang iskandalo, pero ikaw ang may hawak ng respeto at atensyon ng lahat. Ang aral dito, kapag pinutol ka, hindi mo kailangang tapatan ng galit ang ginawa nila. Gamitin mo ang mata mo. Isang tahimik na tingin na nagsasabing buo ang loob mo at hindi ka kayang basta-basta yurakan. Pagkatapos nun, ituloy mo ang sinasabi mo. Balik tayo sa pinag-uusapan ko kanina. Simple, malinis, walang drama. Pero ang dignidad mo, intact. Ganito kumilos ang may stoic mindset. Hindi palaaway, hindi nagpapalamang, tahimik, pero matatag. At ang kanyang titig, mas mabigat kaysa anumang sigaw. Tip number three. Kapag pinagtatawanan ka, baliktarin ang sitwasyon gamit ang isang tanong. Naranasan mo na ba yung biruin ka sa harap ng maraming tao? Yung tipong sinasabi nilang, joke lang, pero alam mong hindi talaga nakakatawa. Ramdam mong may tama, parang tinamaan ang dignidad mo, pero pilit ka pa ring napapangiti. Kasi nga naman kapag tumawa ka, parang okay lang sa'yo. Pero kapag hindi ka natawa o nagpakita ng inis, bigla ka namang sasabihan ng, "Uy, pikon ka naman, parang wala kang panalo." Pero ang totoo, merong paraan, isang disente, tahimik, pero matibay na paraan para maibalik ang respeto sa sarili nang hindi kailangang makipagsagutan o makipag-away. Ang sikreto, tanungin mo siya ulit. Kapag may nagbiro sa'yo ng hindi maganda, lalo na sa harap ng iba, huwag kang tumawa kung hindi ka natutuwa. Huwag ka ring sumigaw o sabihin ang tama na. Sa halip, huminto ka, tumingin sa kanya at kalmadong sabihin, "Pakiulit nga, bakit ito napakalakas?" Kasi sa ganitong tanong, binibigyan mo siya ng pagkakataon na marinig ng lahat sa pangalawang pagkakataon kung gaano kababaw o kabastos ang sinabi niya. At ang totoo, kapag inuulit ang ganitong biro, nawawala ang timing, nawawala ang lakas ng tawa. Madalas doon palang mapapansin ng mga tao na hindi pala nakakatawa, bastos pala.
Isipin mo itong eksena, class reunion, masayang kwentuhan. Biglang may isang kaklase na nagsabi, "Naalala niyo nung nadapa siya sa stage? Ang saya nun." Tawanan. Ang ilan, dati siguro mapapangiti ka na lang. Pero sa pagkakataong ito, tumingin ka sa kanya at kalmadong sabi, "Pakiulit nga." Biglang lalapot ang hangin. Titigil ang tawa. Siya mismo mapapaisip, "Tama ba yung sinabi ko?" Kung susubukan niyang ulitin, ramdam ng lahat na pilit na. Hindi na nakakatawa. Makikita ng iba kung sino talaga ang bastos at ikaw ang makakakuha ng respeto dahil nanatili kang kalmado at may paninindigan. Bakit epektibo ito? Dahil pinakita mong hindi ka basta-basta natitinag, hindi ka naging pikon, pero hindi ka rin nagpanggap na natutuwa. May kontrol ka sa sarili mo at yan ang tunay na lakas. Ang tunay na respeto ay hindi sa lakas ng boses, kundi sa tibay ng loob. Kaya anong dapat mong gawin kapag may nagbiro ng nakakasakit? Huwag tumawa kung hindi ka natutuwa. Huwag sumigaw o magalit. Tumingin sa kanila at sabihing, "Pakiulit nga." Doon palang mararamdaman na nila ang bigat ng iyong presensya. At minsan, ang simpleng tanong na yan, mas malakas pa kaysa anumang sermon o sagutan. Tip number four. Kapag may nanggagalit, ikaw ang magdikta ng usapan. Siguro naranasan mo na to, nasa family gathering, reunion o simpleng kainan. Biglang may nagbitaw ng patama sa harap ng lahat. Hindi biro, halatang gusto ka talagang galitin o pahiyain. Halimbawa, "Kamusta na yung negosyo mo? Akala ko ba booming?" Parang tahimik ka, tahimik ang paligid. Lahat nakatingin sa'yo, lahat naghihintay kung paano ka sasagot. Natural na reaksyon, magpaliwanag, magalit, magtaas ng boses, o minsan magmukmok at manahimik sa tabi. Pero kung ang gusto mo ay respeto and hindi drama, may mas matalino at mas stoic na paraan, baguhin ang usapan. Hindi mo kailangang sagutin ang patama. Hindi mo kailangang pasukin ang bitag nila. Ikaw ang may hawak ng manibela. I-shift mo ang conversation sa ibang direksyon. Pwede mong sabihin ng kalmado at may ngiti, "Uy, napansin niyo ba ang bagong pintura ng bahay ni tita? Ang ganda, no?" O kaya, "By the way, kailan ulit ang susunod na get-together natin?" Simple. Hindi mo sila pinatulan. Hindi ka rin nagpatalo. Pero ikaw ang nagdikta ng tono ng usapan. Bakit ito malakas? Dahil hindi lahat ng insulto kailangang sagutin. Hindi lahat ng patama dapat papatulan. Hindi porket hindi ka lumaban, mahina ka. Ang totoo, sa ganitong diskarte mo, makikita ang tunay na kontrol. Kontrol sa emosyon, kontrol sa sarili, kontrol sa respeto. Isang kwento.
May kamag-anak akong ganyan minsan. Nagbitaw ng sarcastic na tanong sa negosyo ko sa harap ng buong pamilya. Imbis na pumatol, ngumiti lang ako at sinabing, "Uy, speaking of negosyo, nakita niyo ba yung bagong coffee shop malapit dito? Ang ganda ng ambience," nagtawanan ng iba. Naiba ang usapan, natunaw ang tensyon, at yung nag-comment? Hindi na nakaulit. Wala akong pinahiya, pero malinaw na hindi ako basta-basta nadadala ng emosyon. Anong aral dito? Minsan ang pinakamatalinong sagot ay hindi sagot, kundi paglipat ng direksyon ng usapan. Ganito kumilos ang may disiplina at mataas na respeto sa sarili. Hindi nagpapadala sa tukso, hindi nagpapasabog ng galit, tahimik, kalmado, matatag, pero sa dulo ng usapan, ikaw ang nirerespeto. Kaya sa susunod na may manubok mang asarin ka, huminga ka ng malalim, huwag pumatol. Baguhin ang usapan. Ikaw ang magtakda kung paano tatakbo ang eksena. At diyan mo makikita kung paano mas lalong aangat ang respeto sa'yo, kahit hindi ka kailanman sumigaw. Tip number five. Kapag paulit-ulit kang binabastos, piliin mo ang lumayo. May mga laban na hindi mo na kailangang salihan. May mga tao na anuman ang gawin mong kabutihan, mananatili pa ring bulag sa halaga mo. Minsan, hindi ka binabastos dahil mali ka. Binabastos ka dahil sila ang may problema. At sa mga pagkakataong paulit-ulit na nilang nilalampasan ang hangganan, ang pinakamatapang na hakbang ang lumayo. Paglayo hindi bilang talunan, kundi bilang taong may respeto sa sarili. Isang kwento. May kakilala akong si Ana. Masipag, mahusay, at may malasakit sa trabaho. Pero sa opisina nila paulit-ulit siyang binabara ng kanyang boss. Hindi pinapansin ang mga ideya niya, tinatawanan pa sa harap ng iba. Paulit-ulit niyang sinubukang intindihin, sinubukang magpakumbaba, pinatunayan ang sarili niya araw-araw, pero habang tumatagal, nauubos siya. Hanggang isang araw, sa gitna ng meeting habang nagpe-present, muling pinutol ng boss niya ang kanyang salita, walang respeto, walang dahilan. Alam mo ang ginawa ni Ana? Tahimik niyang isinara ang laptop, tumayo, at kalmadong nagpaalam, walang sigawan, walang drama. Pero ramdam ng lahat ang bigat ng kanyang paninindigan. Kinabukasan, nag-resign si Ana. At makalipas lang ang ilang buwan, nakahanap siya ng kumpanyang marunong kumilala at magpahalaga sa kanya. Hindi siya umalis dahil natalo siya. Umalis siya dahil alam niya ang halaga niya. At ito ang paalala. Hindi mo kailangang manatili sa lugar na paulit-ulit ka lang sinasaktan. Hindi mo kailangang araw-araw ipaglaban ang atensyon ng mga hindi naman marunong gumalang. Ang may tunay na respeto sa sarili, marunong lumakad palayo kapag wala nang natitirang dignidad sa sitwasyon. Sabi nga sa Stoic philosophy, hindi mo hawak ang ugali ng iba, pero ikaw ang may kontrol kung mananatili ka pa ba doon.
Ang tunay na lakas hindi palaging nasa pananatili. Minsan, mas malakas ang tahimik na paglalakad palayo, bit-bit ang iyong dignidad. Paano mo malalaman kung panahon ng lumayo? Kapag paulit-ulit ka ng binabastos, kahit malinaw ang kabutihan mo. Kapag nauubos na ang sarili mong kapayapaan dahil sa paulit-ulit na pakikisama. Kapag kahit anong pagsusumikap mo, tinatapatan ng panlalait at pangmamaliit. Kapag nararamdaman mong nawawala na ang dignidad mo, tandaan, hindi mo kailangang sumigaw para marinig, hindi mo kailangang magmakaawa para respetuhin. Minsan, ang tahimik na pag-alis ay sapat ng mensahe na hindi mo ko basta-basta kayang tapakan. Ngayon, nasa kamay mo na, napag-usapan na natin ang limang makapangyarihang paraan para makuha ang respeto, hindi sa pamamagitan ng yabang, sigawan o pagpapa-impress, kundi sa pamamagitan ng paninindigan, dignidad at kontrol sa sarili. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mong mapansin. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang bawat galaw mo dahil ang taong may tahimik na tapang, kahit hindi nagsasalita, ramdam ng iba ang bigat ng kanyang pagkatao kapag tumatayo ka para batiin ng may respeto. Kapag hindi ka nagpapadala sa galit kahit pinutol ka. Kapag kayang-kaya mong ngumiti sa kabila ng mga patama. Kapag pinipili mong ibahin ang usapan kaysa pumatol. At higit sa lahat, kapag marunong kang lumakad palayo sa mga hindi marunong gumalang, doon nagsisimula ang tunay na respeto. At tandaan mo, ang pinakamahalagang respeto hindi galing sa iba, kundi galing sa sarili mo. Simula ngayon, lakaran mo ang mundo ng tahimik pero matatag. Hindi mo kailangang ipakita ang lahat. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang lahat. Hayaan mong ang mga kilos mo na mismo ang magsalita. Kung may natutunan ka o gusto mong ipaalala sa sarili mo na karapat-dapat akong igalang, i-comment mo dito. Gusto kong makita kung sino ang committed na sa bagong mindset na ito. At para sa mas malalalim pang kaalaman tungkol sa self-respect, disiplina at stoic mindset, huwag mong kalimutang mag-subscribe at hit ang notification bell. Maraming salamat sa panonood. Magkita tayo ulit sa susunod na video. At tandaan, tahimik ka mang kumilos, pero kapag may paninindigan ka, malakas ang dating mo.